Kamakailan lang, sa gitna ng bugso ng alon sa West Philippine Sea, ang B R P Apolinario Mabini, isa sa mga pangunahing patrol ships ng ating Philippine Navy, ay nilapitan at binantayan ng ilang barko ng China. Ayon sa ulat, ang B R P Apolinario Mabini ay nagsasagawa lamang ng lehitimong patrol mission sa loob ng ating eksklusibong economic zone, isang lugar na kinikilala hindi lamang sa ating konstitusyon, kundi maging sa pandaigdigang batas, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea o U N CLOS.
Kahit sa mismong balikatan kasama ang Amerika, tila hindi pa rin tinantanan ng China ang Pilipinas. Ang isa nating barko nilapitan at binantayan ng mga warship ng China. Nakatutok si Chino Gaston.
Alas otso ng umaga, biglang lumitaw sa dagat ng Northern Luzon at sumalubong sa B R P Apolinario Mabini ang Jiangkai two class frigate ng China na may bow number five seven nine. Umikot ito sa likuran ng barko ng Philippine Navy at tila nagmamasid ng malapitan. Sa laki ng barko ng China, nanliit ang barko ng Philippine Navy na tuloy lang ang paglalayag sa pagpapatuloy ng Division Tactic Exercises kasama ang B R P Ramon Alcaraz, B R P Gabriela Silang ng P C G at U S warships na U S S Savannah at U S S Comstock. Lumayo kalaunan ng Chinese warship nang magsimulang magmaneuver ang littoral combat ship na U S S Savannah para simulan ang line formation sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Dalawang iba pang barko ng China na may bow number five zero zero at Dongdiao two seven nine seven Auxiliary Surveillance Ship ang dumating walo hanggang labinlimang nautical miles mula sa formation ng mga magkakaalyadong bansa. Nagpalipad naman ng helicopter ang U S S Comstock na lumapit sa mga barko ng China at nagsagawa ng aerial survey. Ilang beses ni radio challenge ng B R P Ramon Alcaraz ang mga barko ng China na nag-radio challenge din pabalik. Sinusubok pa namin makuna ng pahayag ang Chinese Embassy kaugnay nito.
Will not uh, have an effect doon sa execution ng mga event natin. We will focus on our objective, which is to uh, enhance our interoperability and cooperation with other nations.
Sa isang parte ng exercise, pinagitnaan ng U S at Philippine warships ang B R P Gabriela Silang na tila abang ine-eskortan habang naglalayag. Siyam na iba't ibang ship formation ang ginawa ng mga barko ng U S at Philippine Navy at maging ng Philippine Coast Guard dito sa karagatan ng North Luzon bilang bahagi ng tinatawag na Division Tactics ng twenty twenty-five Balikatan Exercises. Ginawa ito habang nagmamasid di kalayuan ang tatlong warship ng Chinese Navy. Hindi naman nakaapekto sa ginawang exercise ang pagdating ng mga Chinese warship.
Bukas, ipagpapatuloy ang pagsasanay ng mga kaalyadong bansa sa pag-refuel habang patuloy ang paglalayag ng mga barko.
What is unusual for this time is the number of escorts, six warships and two support vessels.
Kinumpirma ng Philippine Navy ang pagdaan ng aircraft carrier Shandong ng People's Liberation Army Navy ng China, kasama ang anim pang barkong pandigma na nagsisilbing escort nito at dalawa pang surveillance ship sa hilagang bahagi ng bansa. Alas nuwebe ng umaga nitong Martes, namataan ng aircraft carrier Shandong C V seventeen sa layong two point two three nautical miles southwest ng Babuyan Island sa Cagayan. Bandang alas dose naman ng tanghali, isang eight one five A Chinese Electronic Surveillance Ship B G I seven nine seven naman ang namataan sa layong thirty-three nautical miles northwest ng Dalupiri Island o thirty-eight point nine one nautical miles northwest ng Pagudpud, Ilocos Norte. Ayon sa Philippine Navy, bagamat dati nang nakikitang dumadaan ang aircraft carrier sa archipelagic water ng bansa, ngunit ito ang unang pagkakataon na ganito karami at dumaan sa ganito kalapit ang aircraft carrier ng China sa baybayin ng bansa.
As far as I know, yes. This is the first time that we've monitored that particular aircraft carrier uh, that near to the to our coasts.
Agad nag-deploy ng naval asset ang Naval Forces Northern Luzon para subaybayan ang mga warship at ni-radio challenge din ang mga ito. Hindi rin ito sumasagot sa radio challenge.
While the normal procedure is for warship or foreign ship to reply, there are some instances na hindi sumasagot ang mga ito. This is one particular instance that the Shandong carrier battle group did not give any reply. At the moment, it was challenged.
Gayunman, isang normal naval operation aniya ang ginawa ng mga barko papunta sa isang partikular na lugar. Expeditious o tuloy-tuloy ang pagdaan ng mga barko, kaya wala namang dapat ikapangamba.
Well, it is within our territorial waters, but we cannot say for certain if they posed a real threat because their passage was expeditious.
Inaasahan ng Philippine Navy ang pagdaan ng maraming barko sa lugar dahil ito ay isang maritime corridor, lalo pa ngayong mayroong isinasagawang balikatan exercise sa operational area ng Western Command at Northern Luzon Command.
We expect a lot of uh, vessels uh, to transit that particular area, especially off the coast of uh, Bab- the Babuyan Islands and uh, the Lupiri Island, because it's a recognized uh, maritime corridor. Uh, with the Balikatan exercise uh, ongoing, we also expect uh, several uh, Key players to be there also to monitor uh, the exercise.
Ngunit ano ang nangyari? Sa halip na igalang ang ating karapatan, nilapitan ang ating barko, binantayan at minanmanan, tila ba may layuning takutin o pigilan ang ating sariling mga operasyon? Mga kababayan, ito'y malinaw na pagyurak sa ating soberanya. Hindi ito simpleng insidente sa karagatan. Ito ay isang seryosong pahayag, isang mensahe ng dominasyon na dapat nating harapin ng buong tapang. Kung titingnan natin sa mas malawak na perspektibo, hindi na bago ang ganitong klase ng kilos mula sa China. Mula sa pagtatayo ng mga artipisyal na isla, militarisasyon ng mga reef, hanggang sa pagbabawal sa ating mga mangingisda. Sunod-sunod na hakbang na naglalayong kwestiyonin ang ating karapatan sa ating sariling teritoryo. Ngunit, mahal kong kababayan, dapat nating tandaan, hindi kailanman nabura o nababali ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong dalawang libo't labing-anim na nagsasabing walang legal na batayan ang tinatawag na nine-dash line ng China. Ibig sabihin, ang West Philippine Sea kasama ang pinaglilingkuran ngayon ng B R P Apolinario Mabini ay atin. Hindi lamang dahil sa papel, kundi dahil sa kasaysayan, sa batas at higit sa lahat, sa dugo at pawis ng ating mga ninuno at bayani. Ngayon, sa kabila ng mga mapanlikhang taktika ng ilang banyagang bansa, nananatiling matatag ang Pilipino. Ngunit sapat na ba ang matatag lamang? Hindi. Kailangan natin ng mas maingay na pagkilos. Hindi lang dapat mga sundalo at opisyal ng Navy ang nasa likod ng laban na ito, kundi tayong lahat. Kailangan nating palakasin ang ating diplomatikong boses. Kailangan nating iparating sa buong mundo na hindi tayo basta-basta magpapatalo sa harap ng pananakot. Kailangan nating paigtingin ang ating suporta sa ating hukbong dagat, pagbutihin ang ating defense capabilities at higit sa lahat, pagtibayin ang ating pagkakaisa bilang isang bayan. At para sa mga kapwa ko Pilipino, saan mang dako ng mundo, ngayon higit kailanman, kailangang gisingin natin ang ating diwa ng pagiging makabayan. Hindi lang ito laban ng iilang barko sa karagatan. Ito ay laban para sa kinabukasan ng bawat Pilipino, ng bawat batang nangangarap makapaglayag sa malaya at ligtas na dagat. Ang B R P Apolinario Mabini ay hindi lamang barko. Isa itong sumisigaw na sagisag ng ating kasarinlan at karapatan. At sa bawat banta, sa bawat intimidasyon, tayo'y dapat tumindig, hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Ang Pilipinas ay hindi para yurakan ninuman. Ang karapatan ng Pilipino sa West Philippine Sea ay hindi simpleng bagay na maaaring pakiusapan o isantabi. Ito ay karapatan nating ipinaglaban noon at dapat ipaglaban pa rin ngayon.